Humiling ng panibagong extension ng ilang technical working group para sa pagpapatupad ng pilot study sa paggamit ng motorsiklo bilang pampublikong transportasyon. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Sa muling pagdinig ng House Committee on Transportation ukol sa pilot studies sa paggamit ng motorsiklo bilang pampublikong transportasyon, muling hiniling ng Technical Working Group nito ang panibagong 6 na buwang ekstensyon sa pagpapatupad ng pilot study. Ito'y dahil hindi pa tapos ang rekomendasyon na ihahain sa Kamara para makapagdesisyon kung isasabatas na ba ang paggamit ng motor bilang pampublikong transportasyon. Paliwanag ni LTO Chief at Vice Chair ng TWG na si ASEC Vigor Mendoza, aabot pa kasi ng 60 araw bago matapos ang pag-aaral ng UP National Center for Transportation Studies na naglalaman ng market capacity ng motorcycle taxi o kung ilan ba ang unit ng motorsiklong ilalaan sa bawat lugar.
9416 being instead the Central Extension Office, maybe we can support 9416. I think the study of the UP Center for National Transport Studies would be of great input, not only to the technical working group, but to the Honorable Committee as far as crafting the law is concerned. And for that reason, it would be worthwhile to wait a little few months. We waited for so long already, Mr. Chair. Maybe a few months will add more inputs to this.
Pero para sa komite, kinakailangan ng matapos ito sa susunod na taon, kundi ay tuluyan nang ititigil ang pilot study.
Since you gave us 6 months, you have to finish that. Otherwise, the TWG of this committee, headed by Honorable Pancho, will not finish its work. Okay? Be assured that we will be vigilant in, kasi I cannot see any logical reason why 6 months lang yung unang period nyo ng study eh, for 27,000 motorcycle taxis. Pero lumaki na ng lumaki. And there are so many reasons behind actually my head kung bakit ganun.
Laman din ang pag-aaral ng UP National Center for Transportation kung ano ba ang magiging epekto kung maglalagay rin ng motorcycle taxi sa Pampanga, Baguio, Cavite at iba pang lugar. Sa ngayon kasi may tatlong player ng MC Taxi sa Metro Manila, Metro Cebu, Metro Cagayan at Cagayan de Oro. Pero sa bagay na ito, tumaas ang kilay ng grupo ng mga tricycle. Anila apektado ang kanilang hanap buhay sa pagdami ng mga motorcycle taxi.
Wala kaming problema kung maghatid sila. Ang problema namin, kukunin. Galing sa kanilang bahay, meron kami ng pasahero.
Kaya naman napag-usapan sa komite na bakit hindi rin gamitan ng application ang pagbubuk ng mga tricycle.
Hindi naman sila mag-apps eh. Lahat naman yung mga naka-iPhone na nga eh. Yung mga tricycle driver, we can use them as well. Na halimbawa, for example, per What do you call that? Yung parang o-order ka sa isang construction store. Mag-i-up mo yung mga tricycle drivers. Yung area nila, kung merong mga groceries doon, may mga construction companies, sila yung itatap natin doon sa app natin na kung saan sila ipupunta doon sa mga store tapos sila magde-deliver. That will cause a lot of lesser expense for the TODA. Why? Kasi hindi na natin kailangan ng terminal.
Samantala, nasilip rin ang mataas sa komisyon ng mga operator sa pamasaheng sinisingil sa mga motorcycle taxi na abot sa 20%. Nabanggit rin ni ACT Teachers Party List Representative France Castro ang tila overprice sa pasaheng nasingil sa isang pasahero. Pinagbayad ito ng 119 pesos para sa 7.7 kilometers lamang na itinakbo ng MC Taxi. Aminado ang player na bahagyang mahal ito dahil dapat ay umaabot lamang ito sa 96 pesos.
Putting a padding like 20% is not acceptable. Public utility yan.
Yes.
Public utility yan. And you have to correct it right away. Nagkakaintindihan po ba tayo doon? To this committee, how much will be lessened from 20%? Ako, I think acceptable na dyan. Siguro mga 8 to 10% siguro. Di ba? Kasi pero yung 20%, that will not be acceptable.
Tiniyak rin ni Mendoza na sisilipin ang pagsunod ng mga operator sa itinakdang presyo sa pamasahe ng MC Taxi.
Siguro idadagdag na rin ho namin dyan sa fare regulation. We've noted your comments. And then we will review also the existing fare rates as well as our monitoring process. Kasi as sinasabi po sa amin, they follow the fare rates based on their algorithm.
2019 pa nang simula ng pilot study ng motorcycle taxi sa iba't ibang lugar sa bansa na dapat ay abot lamang ng 6 na buwan. Pero dahil sa pagkakaantala noong pandemya at iba pang dahilan ay umabot na ito ng 4 na taon. Karen Villanda para sa Bayan.